Sa inyo, sa inyo literal na bumabagsak, pumapatak, yung pakainin mo man ng isang baka, di malasahan. Kayo yon, Albert Reyes. T V nyo pa lang, yung salamin nyo malaki sa sala, kanino galing yun? Sa akin galing yun. Binigay ng kapatid yun sa akin. Alin pa, naku, mga bedsheet ninyo sa akin din galing. Mga kortina ng bahay ninyo sa akin din galing. Anong, anong, ano ngayon? O, ayok, ayok, sumbat yan, ha?
O, hindi naman siya nanunumbat, mga kapatid. Pinapakita lang po sa inyo how credible he is. Yan. Samantalang sila, eh meron pala mga ganyang mga, kaya nga ako eh. Kaya sinasabi ko sa mga kapatid eh, isumbong nyo sa amin pag may naninira laban sa amin dahil sasagutin namin. Bakit? Wala po kami naaalalang pinakisamahan namin ng hindi maganda. Wala. Kaya nga yung babalik ako doon sa sinasabi ko kanina, mga kapatid, moralidad na lang. Masama ang tao na ang dala-dala sa iyo ay hatred, dala-dala sa iyo mag-block, dala-dala sa iyo pasamain ang kapwa, sasabihin sa demonyo na, sasabihin masama na.